Sobrang ikli lang ng seven days vacation and I'm so sad dahil kailangan ko nang bumalik ng Korea. Uy, iyakin yarn. Mapapalayo na naman ako sa tahanan ko. So I have connecting flight from Butuan to Manila, then Manila to Incheon. Pagkadating ko nga ng Manila, iniwan ko muna yung mga gamit ko sa baggage storage for four hundred pesos. Then sumakay ako ng Grab papunta ng M O A dahil may imi-meet akong family doon. Kumain lang kami and shopping konti. Then after a few hours, balik din agad ako sa airport dahil kailangan kong, alam nyo na, mahaba ang pila sa immigration. And para mabilis ako makarating ng airport, sumakay ako ng Joyride at kita nyo naman kung saan-saan nagsisiksik si kuya. Hindi naman ako natatakot kasi sanay na ako kasi ganyan din naman yung jowa ko. Tapos ang bilis-bilis pang magpatakbo. Grabe. Pero ligtas naman na nakakarating sa paroroonan. Minsan nakakakaba lang, lalo kapag magbabanking, tapos tagilid na tagilid. <laughs> Nakakatakot. Maya-maya nga lang ay nakarating na kami ng N A I A. Buti na lang talaga at wala akong mga gamit na dala. So kinuha ko na yung mga gamit ko. By the way, wala akong maletang dala. Naka-hand carry lang lahat. And kumain muna ako bago mag-boarding. Hindi na ako nakapagtambay sa O F W lunch dahil kailangan ko na makapasok ng immigration. Nandito kasi ako sa N A I A Terminal three. At sumakay na nga kami ng eroplano. Tapos nag-C R ako guys. Grabe ang panghinang C R. Anyways, <laughs> after four hours sa langit, langit! <laughs> Nakarating na kami ng Korea, guys. Dumating kami ng Korea mga one A M Since wala akong sundo, I have to buy my own ticket papunta sa dorm namin. Ang pinakamaagang biyahe is eight A M So tatambay ako dito ng mga seven hours. So kumain muna ako, nag-nap, then maya-maya lang dumating na yung bus. Grabe guys, ang lamig. two hours yung biyahe ko sa bus. Pagkatapos nag-taxi ako, diretso na sa dorm namin. Kita nyo naman guys, namumuti yung sahig. Kagagaling pa lang ng snow dito and ito yung sasakyan na balot na ng snow. Try nga natin ang slice. Jug. Ah, kalamig! Eh, bakit ko ba hinawakan, gagi? Pagkadating ko nga ng dorm, plinansya ko na kagad yung uniform ko na gagamitin bukas para duty na agad.